Pares, mga sis. Naka-short lang daw siya. Hindi ka naman i-interviewin pa, no? First time kong paltusin dito. Hello, hello, good day mga sisi! Bago tayo umuwi mga sis, samahan niyo muna kami ni Lolo Harry nyo. Kung naaalala nyo itong video na to, housekeeping nyo, male tsaka female? Saan? Ilang taon?
Walang
Ah.
Mag-apply ka?
Hindi, si Harry. Ayan, yan yung video na yan. Nagtanong kasi ako kung saan yung hiring nila. May nakita kasi akong hiring dito sa loob. Tatry ni Lolo Harry yung magpasa. <laughs> Yung kasama natin, yung dala-dala ni Lolo Harry niya yung resume niya. Magpapasa siya sa loob. Hindi pwede dyan, di ba kita mo nakasara? Bawal na nga sila magpapasok dyan eh. Ang kulit nito, pilit ako ni Yaya dito pumasok sa mga nakasarang pinto. Bawal na nga. Doon na tayo kasi sa entrance. Magpapasa siya and wish natin mga <laughs> sis na tawagan siya agad. Kasi nagtanong din kami doon nung isang araw. Tatawagan daw sila. Naboboring na din daw kasi si Lolo Harry yung mga sis sa bahay lang. Wala na din kasi siyang pasok. Yun dun sa dati niyang pinapasukan, hindi na siya tinawagan, hindi na siya sinama. Ngayon, balak niyang mag-apply sa iba. Papasok na muna kami. Magpapasa daw siya mga sis ng resume, nakasando tsaka short lang daw siya. <laughs> Eh direct naman siya, tingnan natin. Pero sana maging okay, no? Hayaan lang natin siya magpasa. Sa loob, bata. Try mo.
Kasi ako.
Anong gusto mo? Ako na lang magpasa. Nahiya siya pumasok.
Eh, tanong mo kung pwede mo.
Tawagin na lang natin. Ayan si kuya. Tanong mo na. Hindi naman ako yung mag-apply ko eh.
Pwede na.
Nahiya siya. Nakasando tsaka short lang daw siya. Hindi ka naman i-interviewin pa no magpapasa ka lang naman.
Hindi.
Ano daw?
Active naman yung number mo, boss. May picture ka ba dyan, boss? No. Hindi ko nalagyan.
Meron akong picture dito.
Pahingi na akong picture.
Napasa na natin yung resume. Sana tawagan agad si Lolo Harry yun, no? Baka mamaya mapending na naman siya. Kung sakaling tawagan siya, makapasok siya doon. Magki-kitchen na naman siya <laughs> mga sis. Restaurant na naman yung papasukan nitong si Lolo Harry nyo. Good luck na lang sa kanyang pag-a-apply journey. Medyo nahihirapan ako ngayon maglakad dahil dito sa tsinelas ko. Yan yung in-order ko sa Shopee. Nagkakapaltos yung paa ko. First time kong paltusin dito kasi matigas tong ano niya eh. Yung nasa gilid niya.
Ang lakas na naman ng hangin, mga sis. Mukhang uulan na naman. Pauwi pa lang tayo. Medyo maambon-ambon na konti. Huwag muna sanang umulan ng malakas. Tingin tayo ng mani. May binibilhan kaming mani dito, 20 pesos. Hindi pa napupuno yung lagayan. Ng konti magbigay ni Kuya. Pares, mga sis.